Ang pag-aalala tungkol sa hinaharap ay nagpapakita ng pagiging responsable at handa sa kung ano ang darating. Ngunit, itinuturo sa atin ng Bibliya sa Mateo kabanata anim, bersikulo tatlumpu't apat, kaya't huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay may sariling alalahanin. Ang bawat araw ay may sapat na sariling suliranin. Sinasabi sa atin ni Jesus na huwag tayong mag-alala sa maaaring mangyari sa hinaharap dahil ang bawat araw ay may sariling mga hamon. Sa halip, magpokus sa ngayon at magtiwala na ang mga bagay ay aayos ayon sa takbo ng panahon. Bitawan ang iyong mga alalahanin at harapin ang mga hamon ng araw na ito ng may pananampalataya. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon para sa araw-araw na dosis ng banal na ironya at inspirasyon, hatid sa inyo ng mas mabilis pa kaysa sa pag-inom mo ng umagang kape.